Inimbitahan naman ng Senado ang mga opisyal ng Department of Foreign Affairs o DFA sa pagpapatuloy ng Mamasapano probe sa Lunes. Samantala, umapela naman si Senador Ferdinand Marcos Jr. sa Moro Islamic Liberation Front o MILF na maging bukas sakaling magsagawa ng pag-amyenda ang Kongreso sa ilang probisyon ng proposed Bangsamoro Basic Law. Ito ang balita ni Bryan De Paz.
Isa sa inaasahang itatanong ng Senado sa mga inimbitahang opisyal ng DFA sa public hearing sa Lunes ay kung may tratado o treaty ukol sa pulis at military operations ang Pilipinas at Estados Unidos.
Pero yung sa kanila, not to ask for particular involvement, no? Pero yung mga treaty natin at kung ano ba yung mga napagkasunduan natin na binibigyan ng mekanismo para magkaroon tayo ng ganyang mga partnership kung sakasakali.
Ayon kay Senador Grace Poe, chairperson ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs, sisiyasatin rin ang mga hakbang ng Moro Islamic Liberation Front matapos ang pagsasauli ng mga armas ng PNP SAF Commandos. Hindi naman kasama sa mga isasalang sa hearing ang nakaligtas sa Mamasapano Clash at PNP Intelligence Officers.
Gusto ko sanang ilabas yon, pero napagkaisipan namin, napag-ingatan mabuti sapagkat unang-una may magbabalak maghigante. Sapagkat hindi naman po yun makakaligtas kung hindi rin yun gumawa ng paraan para makaligtas siya.
Samantala, umaapila si Senador Ferdinand Marcos Jr. sa MILF na dapat maging open-minded sa pag-aamyenda ng Bangsamoro Basic Law. Anya kapangyarihan ng Senado at Kamara na magpasa ng panukalang batas na nakabatay sa konstitusyon. Ayon kay Marcos, may mga probisyon ng BBL na dapat irebisa dahil sa constitutionality issue.
Is open-minded and is a little flexible in those terms because we will not, hindi naman spurious yung mga ginagawa namin pagbago. Hindi naman namin basta't binabago dahil gusto namin. Binabago namin kung meron man kami papalitan o amyendahan o dadagdag o babawasan, eh ginagawa namin yun dahil sa aming pananaw, eh yan ang pinakamagandang gagawin para maging matibay at maganda at effective itong batas na ito.
Ayon naman kay Senador Sergio Osmeña III,
If he really wants peace, then he should also listen to our concerns. If there's no BBL law, so be it. I mean, we have been operating all of these decades without a BBL anyway. But para sa akin, we respect their culture and we have never prevented them from exercising or practicing their religion.
target ng Senado na matapos ang public hearing sa Lunes. Ngunit kung di pa masasagot ang lahat ng katanungan sa resource persons, ay itutuloy pa rin ito sa Martes. Bryan De Paz, UNTV News Worldwide.